Sa ngayon, mga kapanayam po muna natin, mga kabombo, at nasa ating pong linya si Sir Vladimer Quetua, ang chairperson po ng Alliance of Concerned Teachers of Philippines. Magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa ating program. Si Bombo Marian po ito.
Ginagamit, no, o pambawi sa nagastos nila sa eleksyon. Ayaw nating sabihin directly yan, pero ganyan yung nakikita nating trending, no, kung bakit may mga proyekto na nagtatagal na ganito kasi nga eh, may factor ang pagkita dito at pagkita sa mga pribado negosyo.
Okay po. So, bale ito naman po, Sir Vlad, ano, saan po ba natatagalan ito, ano, kung bakit umaabot ng taon? Sa procurement po ba or sa parang implementation itself po?
Well, tingin natin una-una, no, de siyempre sa usapin ng pagbabudget, no, may factor naman talaga yan, no. Pero tingin natin ay yung ano eh, yung pagpo-procure. Pero yan ay mga maliliit lamang na proyekto, halimbawa sa mga libro ito, no. Pero kung sa classroom at classroom lang, tingin ko kung bakit nagtatagal kasi nga may pondo pero hindi inilaan ito ng buong buo, no. Merong makikita na dapat matatapos ito ng ganitong buwan, October, halimbawa, simula ng January, October, no, ay pinatsi-patsi, ibig sabihin dapat ay tapos na, pero dahil ang ibang pera ay napunta sa tongpats o kaya napunta sa bulsa ng ilang mga kontraktor, no, kada kung saan ay bahagi ang ilang mga ahensya ng gobyerno, matataas na opisyales. So magdudugtong, ano to, magdediretso ito o magtutuloy ito sa susunod na taon, no? Kaya yung may mga proyekto, 3 taon, 4 na taon, na dapat lamang ay ilang buwan lamang matatapos, no? So malaki yun yung pinakamalaking factor, no? Alam naman natin na mabilis lang naman ang pagkakaroon ng mga bids and awards discussions o mga process, pero dahil nga, kasi alam naman natin, meron naman na sila mga kakilala, no? Pero dahil hindi sila natapos ng maaga, hindi dahil pa sa ano, kundi dahil sa, ayun, yun nga, kumikita.
Okay po. So, parang ano rin po ito, Sir Vlad, ano, maring pinapatagal ba yung paggawa po nito mga classrooms para may mas malaki pong kitain yung mga contractors po ng mga ito? At sang-ayon din po ba kayo, sir, kung sakali po kasi may mga nagmumungkahi na i-blacklist daw po itong mga contractors na involved sa mga ganito pong mga matatagal na proyekto sa pagbuo po ng mga classrooms?
Well, tama yung una mo nasabi, no? At ayun nga na binanggit ko kanina, no? Talagang may kumikita at hindi yan milyon, bilyon-bilyon yan, no? Yung pangalawa, of course, gusto natin hindi lamang maimbestigahan, Marian, eh, kundi talagang merong managot, no? Katulad ng issue yan sa GSIS sa hanay namin, no? Sa hanay namin na kung saan ay ang aming biro, pera namin pampensyon, imagine, ay ginagamit sa investment as a sugal, no? Ganyan din sa usapin sa mga kontraktor, no? Dapat maging transparent, dapat ay magkaroon ng mekanismo paano makikita ng gobyerno o ng mamamayan, ordinaryong mamamayan, yung proyektong ito, no? Pero Dapat hindi lang sasapat doon, dapat ay mayroong maparusahan katulad ng sinasabi ni President BBM ng kanya SONA na parang mahiya naman kayo. Pero tingin ko, hindi, kung gusto talaga ng gobyerno na parusahan ang mga kontraktor, eh wala nang ibang tatalo pa na pinaka may issue talaga ng corruption, eh, di ba? Yung kanyang vice president. So, sabihin, sampulan niya talaga itong yung kanyang vice president, sampulan niya yung allegedly itong mga nai-issue sa mga senador, halimbawa, allegedly, di ba, sinasabing may issue kay Senate President, no, sa ilang mga senador na nai-issue ngayon, no, sa mga kontraktor na may kinalaman sa flood program, no? Yan, yung mga ganyan. Kailangan kumbaga magpakita talaga, kumbaga sa pagbigay sample si Marcos para maniwala talaga na siya ay tutol sa mga ganitong mga corruption. Hindi lang simpleng sabihin na mahiya sila.
Okay po. So, bale ito naman po, ano, Sir Vladimir, kasi sabi nyo nga, hindi lang dapat ito matapos sa investigasyon, kundi dapat po na mapanagot. Tiwala po ba kayo na sa ngayon, under po rito ano, sa committee ni Senator Bam Aquino, at kung magtutuloy-tuloy po ito, ay do you think, ayun po, this time, meron po talagang mga mapapanagot po, sir?
Well, kami sa Alliance of Concerned Teachers lagi-lagi, eh, kami naman susuporta, no? Anumang mga mga committee hearings, anumang mga investigasyon, hindi kahit hindi yan si Senator Bam, no? Pero mas aasa kami doon sa aming pag-iingay, sa aming aming pagkakaisa para managot ito, no? Kasi alam naman natin sa pagkilos namin, napatunayan niya 1986, napatunayan niya 2001, ilang mga na-impeach, no? Mas doon kami aasa, no? Pero siyempre, isang bagay nakakatuwa kasi kung ganito si Senator Bam ay sana maka-impluwensya siya at sana magtuloy-tuloy, sana hindi lang ningas kugon. At yan yung aasahan namin, babantayan namin kay Senator Bam Aquino.
Okay po. So ito, para sa tingin niyo ba, Sir Vlad, ano, ay malaking sampal po ito sa ating pong gobyerno, yung nasabing datos? Kasi lumalabas doon na kung sino pa po yung mga wala sa ating pamahalaan at mga non-government organizations na tumatakbo through sponsors, donations, ay siya pa pong talagang nakakapagpagawa po ng mga classroom sa ating bansa, sir.
Well, oo, naalala ko yung isang tao, parang sabi niya, yung isang baha, kaya niyang <laughs> ano, no, baha, kaya niyang solusyonan, ano, certain ang ba yun, no? At nakakalungkot dahil nagtitingin na ng mga public official natin, no? Unang tanong natin, biro mo, ano, tanong natin, siya ba ay espesyalista? Pangalawa, ito siguro mas matandang tanong to, no? Sino ba ang ano, no, dahilan bakit ba mayroong pagbaha, di ba? Di ba dahil yung kanilang mga kumpanya, no? Kaya nakakalungkot dahil lagi na lang natin iaasa yung ating government responsibility, state responsibility sa ganitong mga pribadong kumpanya na alam naman natin sila rin ang dahilan, ano? So, ang ano naman yan, yung responsibilidad ay iano na naman sa mga pribadong kumpanya, no? So hindi dapat ganyan, dapat ay gobyerno mismo yung dapat sumolusyon diyan. At mangyayari lamang yan kung maglalaan talaga ng pondo na mas mataas ang gobyerno hinggil sa social services. Pangalawa, yung usapin ng corruption talaga na dapat ay seryosohin.
Okay. Eto, dagdag ko lang po, Sir Vlad, ano, na hingan din ko pala ng reaction last topic po. Dahil binanggit po ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nais po niyang patutukan, ano, etong mga kamakailan, for sure, nababalitaan niyo rin po yung parang mga sunod-sunod po na mga insidente po, ano, sa ilan po mga paaralan po sa ating bansa, yung mga kamakailan, mga insidente po ng pamamaril sa mga estudyante and even sa mga teachers at mga principal po.
Well, unang-una, ganito ang tingin natin diyan, Marian, eh. Yung lipunan kasi natin talaga, ano eh, yung culture of violence talagang makikita mo yan sa matataas na opisyales ng gobyerno, no? Ibig sabihin, ano, hindi solusyon yung kasi ang solusyon din ng gobyerno, kung updated kayo, Marian, ano eh, magkaroon doon ng parang mga BPSO o barangay <laughs> tanod, no, sa harapan ng eskwelahan para daw ma-minimize o masawata itong mga krimen na nagaganap, ano? Tingin namin ay hindi solusyon yung bayolente laban sa isang bayolente. Ibig sabihin, ay pananakot, no? Tingin natin ay magsimula doon sa ano ba ang pinanggagalingan ng mga ito, no? Tandaan natin sa isang lipunang malakolonyal palapidal, ibig sabihin yung lipunan natin, ang biro no, makikita mo na yung mga taong nagmumura sa isang pope, nagmumura, nananakot, may papatayin, ay siya pang nahahalal, no, na hindi nai-impeach, no? Yan yung makikita ng kabataan natin. Kaya kailangan ating mga kabataan talagang tuloy-tuloy na ma-educate, no, hinggil sa ano, no, sa kanilang responsibilidad, sa human rights, sa peace, sa justice. Doon kasi nanggagaling 'yon, ano? Kaya kami sa Alliance of Concerned Teachers, ganito yung pinopropagate namin sa kabataan, no? At mailinaw talaga na yung lipunang ito talaga, mayroong problema, may krisis talaga doon sa kultura na nag-uugat doon sa ekonomiyang katangian at politikal na katangian.
Okay po. Ayun po. Muli, maraming salamat po, Sir Vladimir, sa oras ninyo at magandang gabi. Ingat po kayo, sir.
Magandang gabi, mabuhay po ang Bombo Radyo Dagupan.